So nandito kami sa tindahan para mag-canvas ng magandang e-bike. Uh, presyo niya is ah, uh, yun. Yan. So ito yung napili namin. Kung sakali, ang choice, choices namin. Ang choice namin ito. Yan. So first time kong magda-drive ng e-bike. Ko ano, tingin ko madali lang naman. Yan. So yan ang itsura niya. Ewan ko kung yan, first choice pala naman ito, mga ka-M R. Yan. So, oh, mas mahal eh. <laughs> Eh, hindi nga marunong mag-e-bike eh, ngayon lang eh.
Few inches later.
Uh, ito na, dumating na ang version two, E R S V two. So, hindi yung version one yung napili namin kasi mas maganda to. Sa later video, sabihin ko kung ano yung pinagkaiba ng one sa version two. Yan. So, naghintay kami siguro mga four days yata yun bago to ma-deliver sa amin. Yan. So, tingnan muna natin ang itsura niya, mga ka-M R. So, ito yung susi, mga ka-M R. Uh, isang wireless remote, isang susi. So, dalawang option. Pwede mo siyang i-unlock dito. Tapos, pipindutin mo tong unlock sign. Yan. Or, kung ito gagamitin mo, ito muna pipindutin mo. Tapos ito. Yan. Tapos para ma-lock yung e-bike, ito, pipindutin mo to. Lock sign. So, kung nga rin, meron kang kapareho sa parking lot o kung saan man, pipindutin mo to para tutunog siya. Malaman mo na siya yung e-bike. Yan. So, try natin uh, yung mga controls naman.
Yan. So, ginamit ko yung susi mga ka-M R. Make sure na pag pipi-, uh, gagamitin nyo, lagi nyo pipindot itong unlock. Yan. Kasi mag-a-alarm yan eh. Pag, pag sinusiyan nyo, hindi nyo pinindot to, mag-a-alarm yan. So, pindutin natin. Yan. So, sa nakikita nyo, may ilaw siya. Yan. So, maliwanag siya sa gabi. So, tatanggalin ko na yung ilaw. Yan. So, discuss natin to kung ano yung meron dito sa dashboard. So, ito yung speed habang tumatakbo ka. Tapos, ito yung kilometers na kung ilan na yung nabiyahe mo. Yan. Tapos, ito yung time kung ano yung, uh, ilang oras ka na bumabiyahe. Tapos, ito yung charge niya. Yan. O, dito naman tayo sa kanan. Mga controls. Yan. Ito, ilaw yan. Uh, pag sinindi mo yan, yan, ilaw yan sa harap. Yung headlight niya. Yan, pati sa likod, ilaw yan. Yan, tapos, yan, balik natin. Ito, hindi po yung push start. Kailawan ko nga muna. Medyo madilim. Yan, hindi yan push, uh, push start. Busina po yan. Yan. Tignan natin. Yan. Tapos ito yung drive, diretso. Ito yung reverse. Ito yung speed niya, low, medium, high. Ang speed nitong low, ang maximum niya is nineteen. Ito naman, uh, twenty-five. Ito, thirty-two. Yan. Tapos ito yung throttle niya. Sa mga bago pa lang, gaya ko, tulad na, na mag-e-bike, ito yung throttle niya. Medyo dandahan lang yung pag ganun mo kasi umaarangkada siya agad eh. Yan. So, kailangan talaga ng practice. Ito naman yung brake para sa likod. Ito naman yung safety lock. Yan. Para hindi umandar yung e-bike mo. Lagi mo siyang i- i-press ng ganun. Yan. Para safe, hindi umandar. Ito naman tayo sa kaliwa. Ito, I think, hindi, hindi ko alam kung tama. Ito yung brake fluid. Ito naman, pag, at ilaw din to, pang high beam. Yan. High beam, low beam. Ito, pag pindot mo, ilaw yung high beam to. Mamamatay yung ilaw. Sa high, mawala yung high beam. Yan. Ito naman, signal light sa kaliwa, sa kanan. So, pindutin natin sa kaliwa. Yan.
Ayan o. Tapos, yan nakita natin, no? Ayan o. Signal, signal light sa kaliwa. Tapos, pagka tanggalin natin, pindutin natin itong puti para bumalik. Yan. So, nawala siya. Tapos, pindutin natin yung kanan. Yan. So, yan. Signal light sa kanan. Yan. May signal light sa side mirror. Yan. Pag gusto natin mag-hazard, pindutin natin kaliwa. Yan. So, ayan o. Naka-hazard na siya. May ilaw na siya. Para i-cancel yan ulit, ito. Pindutin natin yan para mawala. Ayan o. Ito, busina din to. Ayan o. Ayan. Tapos, ano pa ba? Ah, yun lang. At saan difference pala nung ano? At may wiper pala tayo dito, mga ka-M R. Yan o. Yan, para dito yan, sa wiper. Yan. Tapos itong salamin na to, tempered, tempered glass na daw yan. Yan. So, ano pa ba? So, kung mapag-drive kayo, actually ako first time ko mag-e-bike eh. So, kailangan talaga mag-practice. Madali lang to. Kailangan mo lang i-familiarize yung mga controls habang bumiyahe ka. So, syempre, o sabihin natin madali lang. Pero ang dapat nating isipin, yung maging alisto tayo sa daan. Yan. Tapos ito, ilalak din natin ito. May safety lock din siya. I-press lang natin lever. Ibaba natin yan. Yan, para safe. Yan. So, ano pa ba? Basta, alerto lang tayo sa daan. Alam mo na, may mga ibang ano, riders na paano-ano eh. So, kailangan pinaka-importante. Madali naman siya gamitin. Yan, maski bata. Pero pagdating sa kalye, ah, kailangan maging alisto tayo, maski mabagal lang siya. Okay, so yan. Ito yung E R S V two. Latest model nila. Yan. E R V S two. Oh, ba't walang two yan? Tapos ito nga pala, dito nakalagay yung battery. Yan. Tapos kung ano yung susi mo dito, susi mo, ito, ito. Pwede yan dito para mabuksan yung battery. Yan, okay. So, dito naman tayo sa uh, harap. Ito, yung ilaw niya, L E D na. Ito. Pag naka-high beam, iilaw to, yung parang kilay niya. Ito yan, signal light. Yan, pareho sila sa, sa kabila. So, ang brand niya, N W O W. Yan, so, yan gulong, naka-disc brake. Yan. Okay, yung signal light niya. Tapos, ano pa ba? Ito yung charging niya. Mga ka-M R, charging niya. Tatanggalin ko na to.
I-charge kayo dito. Ayan o. Teka lang, hirap. Ayan. So, iangat nyo lang to. Ayan o. So, dyan yung charge. Tapos, sundin nyo yung ano, uh, charging chart, mga ka-M R. Ayan, okay. Ayan, tapos, yan, yan, may basket na nga sa likod. Yan, okay. Yan yung itsura ng loob. So, yan mga ka-M R. Uh, isa pala sa safety tip mga ka-M R. So, pagka magpaparada kayo, make sure na alam nyo ano yung iniwanan nyo. So, ako, didirect, padiretso ako pag gagamitin ko. So, sinet ko siya sa drive. Okay, mahirap kasi kung nakaset mo siya sa uh, reverse, patras, baka mapamaano mo, ma-accelerate siya, bumangga ka doon sa likod. So, always ready. Be ready yan. Naka-ready na agad. Naka-drive siya. Tapos naka-low siya muna. Yan. Kasi napapabayaan niya minsan eh. Yan. So, yan ang safety tip. Pakita ko pala sa inyo mga ka-M R yung itsura ng battery. So, unlock muna natin. So, ito. So, ayan. Itsura ng battery mga ka-M R. Ayan. So, yun lang. So, kung ano yung susi mo dun sa ano, dito. Isa yung susi mo dito. So, ayan lang mga ka-M R. Lalagyan natin yung ilaw. Ayan. So, yun. Kita natin yung dual shocks niya sa likod. Ah, dual shocks. Ayan. Yung dalawang shock niya, ayun. Ayan, okay mga ka-M R. So, ito ang itsura ng E R V S two. Yan. So, meron siyang tail light dito. May signal light na rin yan. Yan. Tapos, ito yung sa likod. Yan. May signal light siya rito. Yan. Tapos reflector. Yan. So, ito yung itsura. Yan. Yan. Okay. Tapos, ito yung sa harap. Yan. So, dalawang L E D. Dalawang headlight. Yan. Tapos, ito. Naka-disc brake sa harap. Yan. Tapos, tubeless na rin to. Uh, nilagyan na siya ng ano, tar sealant. Papakita ko yung tar sealant.
So ito, pagka-deliver yan, uh, nilagyan na nila yan. So dalawang ganito. Yan. Tapos disc brake na rin sa likod. Yan, sana nakita nyo yun, oh. Disc brake na rin siya. So ang size ng gulong ay ano to, three. three is to ten. Yan. Tapos hindi ko mabasa. So forty-two J, yan yung uh, specs ng gulong mga ka-M R. Yan. Tapos ito, isang driver dito, isang makaupo dyan. Tapos dalawang adult dito sa likod. Yan. Or tatlong bata na maliit. Yan. Tapos sa loob, yan, ito. Ito yung nire-rolyo na film. Para kung sakaling, uh, ano lang yung accessory, dinagdag ko lang. Uh, mabibili kong sa Shopee. Mura lang yan. Yan. Tapos ito yung controls. Yan. So ito na yung practice test drive ko sa gabi. So tingnan nyo mga ka-M R, maliwanag ng ano yan, headlight niya. So walang problema pagka sa gabi kayo mag, ano, mag-drive. Dito sa mga test drive ko, mga ka-M R, uh, lagi dapat kayo nasa kanan. Kasi sa right side, yun yung mga mababagal na sasakyan. So ito, ang ano ko rito, paikot-ikot lang ako dito sa lugar namin para ma-familiarize ako sa controls. Yan. So yun lang ginagawa ko, hindi muna ako lumalayo.
Ito naman mga K M R, inabutan kami ng ulan. So, wala namang problema, maliwanag pa. Ito naman yung test drive ko sa araw mga K M R. Hmm. So, nalobat na siya mga K M R. Uh, ang reading niya rito is forty-three forty-four. So, chinarge ko na siya. So, ito. Ito yung casing niya sa charger. Yan. Tapos, ginawa ko. Yan. Gumawa ko ng extension. Yan. Tapos, extension na may switch. Ito. Kasi nag-spark siya eh, pag sa main ano, socket agad diretso. So, pag ganito, uh, saksak mo muna siya. Tapos, saka mo siya, ano, uh, saksak sa outlet. Doon. Ayun, no? Tapos, saksak mo siya dito, saka mo siya i-on. Para, para sa akin mga K M R, safe siya. Yan. Tapos, ang uh, first charging daw nito ay ten hours. Yan. So, uh, hindi daw to accurate eh, maski nag-green yan. So, ang susundin mo, yung timer mo na ten hours. Yan. Kasi mataas daw reading nung sa ano, sa speedometer niya. So, ang susundan mo yung timer mo. Initial charging is ten hours. Yan. So, naubos ko na yung factory charge niya mga K M R. So, ito, binigyan tayo ng chart para sundin kung paano siya i-charge. So, ito, ah, uh, so naubos na nga no, yung factory charge. So, so uh, nag-reading siya ng forty-three. Yan. So, charge na natin siya for eight point five hours to ten hours. Yan. So, ang, ang pinagbili ng technician, huwag natin siyang bubunutin. Uh, kung nga hindi pa tapos yung charge niya, huwag natin bubunutin ang charge. Kunwari hindi pa siya nakaka eight point five hours. Yan. Tapos sabi niya, huwag natin susundin yung, kasi magi-green light yung ano eh, charger, uh, maski wala pang eight or ten hours. So sundin na, ang gagawin natin, lalagyan natin siya ng timer. Pwede sa cellphone or kahit anong timer na meron kayo. Yan. So sabihin natin na full charge na siya ng eight to ten hours. Ang susunod na charge niya, parang nag-reading siya ng fifty-one or fifty-two. three hours na lang yung charge niya. Hindi na yung matagal. Hindi na natin siya hintayin na uh, malobat. Yan, huwag natin ilobat ng forty-three. So, charge, huwag natin siyang uh, yun nga, i-drain kasi mahirap daw kargahan yung battery pagka ganon. Kasi hindi pa siya lithium eh. So, ayan. Susundin natin to. Yan, three hours. So, fifty-one. Yan, three point five hours na lang. Yan, pwede na bunutin. And so forth. Yan. So, sundin na natin itong uh, charging chart para sa alaga ng ating battery. Yan. So, full charge na siya mga ka-M R. Yan ang full charge niya. fifty-four. Yan. Pero yung pagbunot ko kanina, nasa fifty-five eh. So, siguro yan yung pinaka-accurate yung charge. fifty-four. Full charge na siya. Saktong ten hours siya mga ka-M R. So, naka-timer na bunutin ten hours. Tapos, nag-green light na yung ano, charger niya. So, ayan, full charge na siya mga ka-M R. O nga pala, pagka-charge nyo, huwag nyo bubunutin yung hindi pa tapos ang ten hours ng unang-unang charge nyo. Bawal daw yun, naka, ano daw yun ng battery, naka-bloat ng battery, naka-lobo. So, make sure na tuloy-tuloy yung pag-charge nyo para maingatan yung ano, uh, battery. Anyway, may kasama naman tong manual kung yung mga susunod na charges. So, yun na muna mga ka-M R. Hanggang dito na muna mga ka-M R. Salamat sa panonood. Tapos yung bandang huli pala, siya yung cameraman ko, ang aking wifey. Salamat!